Ug maayong adlaw na pod sa inyong tanan. Sumo ni ang vlog niya Idol Ruyet nga giintrohan ni ReckdonSalahay na pigpegoy tayong lahat. Kauban namo ang Papa Burns, Mins Vlog, Ruyeth Vlog, ReckdonSalahay Vlog. Tara, let's go! Magkilaw ko mga hangover. Unya magkilaw-kilaw. Tara, let's go! Let's go! Biyahe nami padulong sa suba. Yo! Palo, palo, palo. Kami ang naguna kay wa mi kamatok kung asa padulngan. Kabirada, grabe ka gani ang mga view diri dapita. Everyone, pwede ka mo. Kay daghan ka utang. Wa na gitrill na ang Inmax. Ayaw na mo palit og Inmax kung dili di ay ninyo itrill. Hmm? Napay nagsunod, Aerox. Tuwa na. Idol Papa Burns TV.
Dari pinakapagtik na sakyanan na mo, dari mulupad ni.
Kana.
Naya mo driver nga kuan.
Bulaw-bulaw.
Amerikano.
This is my first time here.
<laughs> Oh, naglalis ng duha. Oh, kasi nabot yung kasi driver. <laughs> Buntag mga idol, na dahil karon diri sa suba kauban nato si ReckdonSalahay og si Mins Vlog og si Papa Burns kay manguha mi og mga ansa ni alimango og pasayan og tuway kay magkilaw kay mga hubog gabi gaba. Pero pag-uli unya wa na ni.
Grabe ka muna, sir.
Nangaon na nig ata.
Parat gihapon ni Dol.
Oh, parat.
Tilawi kong parat.
Tilawan.
Oo.
Parat nga,
Tilawi.
parat. Parat.
Parat man di.
<laughs> Ingnan parat. So karon na nata diri sa layos ni Mins Vlog na diri nakaabot na ta sa ilang area. Mao ni diri ka hawago. Grabe ka nindot o grabe pud kainit na si Rickdo naluto na. Na si Idol Mins Vlog oh, na nagkuha na siya sa iyang kuan.
An amo mga kuan, amo hawas kay mga anay kami nan amo.
Secret weapon nga gitagihan pa ni Rizal.
Dari amo butangan.
Mantura dai manging ka na nindot diri Dol kay nindot man dai diri.
Dari.
Grabe ka nindot.
Atay lukot. Mahawas mo dili.
Di na.
Ah, yeah.
So karon nagpuli na tag driver kay ang driver nato na nanguha pa man og kuan.
So karon gi Tibaw.
Pasayan.
Ah, tarong ag drive dol. Sa man ni paatras.
Atras na.
<laughs> Unsa man ni pagkon?
So karon gisod
Idol na tagihikot nimo idol.
Daw may kambyo.
Gikot nimo dol.
Gikot man.
Bantay ko ba mga lunod ka man cellphone.
Sige, bugsay si Idol Rick don. Wa man day kay nakabugkot man day dito.
Yan na nadaot na to klayos.
Sige ako bugsay diri.
Uba na.
Na na.
Oh.
Ayos, grabe pagkainit. Bira idol, birahi. Okay, tarong agliko ha. Basi mo kuanta.
Wala yung mga tunok-tunok diri no.
Okay, sa kabila na pod, kabig dol. Murag nahiwi na. <laughs> Pagkainit. Daot na atong kuan, secret weapon. <laughs> Asa naman ta paingon na dol? Dito naman siguro ta paingon na sa kuan. Nature's Park. Okay. Paliko na.
Baking.
Okay. Birahe dol.
Ay.
To. Di makaya sa kainit mga idol. Abante ta dito na area. Mo nang akong driver, di gyud makaduhal dito. Dito sa mi dito. Asa naman ta paingon na ni dol?
Dara dol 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 dol.
Hmm?
Palutaw-lutaw siya pero buhi oh.
Asa?
Kana isda. At yun sa kanan.
Ayo ayo. Tuara. Ah, kuan man na. Isda na ano, moy-moy.
Artistahon niya isda.
Artistahon nga isda, papatay-patay ba?
Abi na ako patay. Kay naglutaw ko siya, abi na ako patay pag ana na ako. Sus kalitar magkubo-kubo ang pagpegoy.
Mo gani.
Nakura tanong ko.
Bauli na mi kay tapos na mi dito nagmukbang ni Mins Vlog, pauban si ReckdonSalahay og si Papa Burns. Bot na mi sa among dungguanan. Salamat sa among driver.